Laban na agad to. Sabi ng ano yan. Wala sa kondisyon, oh. Ito! Mo! Mo! Hindi na kaya. Mo! Taragis, pinersa na ako. <laughs> One, two, three. Persana! Na! Guys, samahan nyo ako. Um, kakalabanin ko si Kuya. Hamunin ko ng one on one. Tara! Boy, ano na boy? Saan ka na? Ano? Laban na? Ito, kalaban namin. Ito yung kalaban. Ano? Laban na yan? Durugin na to, durugin na. Papunta na nga kami guys sa court. Ah, titignan ko lakas talaga nito. one to twelve. Baka magdahilan eh. Wala daw siya sa condition eh. one to twelve to guys. Tingnan natin kung sino mananalo sa amin dalawa. Ano masasabi mo, boss? Ah, may masasabi ka ba? Ayun lang. <laughs> Salita ka. Ay, oh, laban na agad to. <laughs> Pag-warm upin muna natin siya guys kasi baka magkaroon ng ano yan eh. Sabi ng ano yan. Wala sa kondisyon, oh. <laughs> Boy! Talunin ko yan, boy. Boy, promise.
Ubot do.
Oo nga, boy. Warm up.
Papunta bonding.
Kami guys, banggaan talaga to. Uh, makikita niyo yung mga lockdown defense. Ano mo, nag-stretching na siya, oh. Ano mo, pinag-alalaanan talaga ako ng, ng ano niyan, oras, panahon. Ako guys, hindi na ako mag-stretching. Okay na. Okay na to. Okay na yan, guys. <laughs> Uy, dito, hindi.
Kailangan mo magsalita.
Ayun. Di, di guys nagsasalita. Tahimik yung kalabang ko. Si Stratos T V ata ito eh. Ginamitan ko siya ng... <laughs> Ah, boy, stretching muna ako.
Medyo
Paglalaanan di kita ng panahon.
gamitan na ano.
<laughs> Oras.
Dito nga guys, nag-perimeter kami. Bali one to ten salit-salitan, nag-warm up kami. Siyempre shooting muna kami. So palitan, pagkatira mo, kailangan makapwesto ka na, kukuhain mo, pasa mo ulit.
Hindi na shoot eh. Oh, panis.
So ganun lang yun guys.
<laughs> Kinukontra niya eh. Reverse, ang galing nga. Alam ng bata. Reverse psychologist. Two. Ay, one pa lang ako. Two.
<laughs> Kuya, reverse psychology daw. Pag binaliktad daw nila, <laughs> yun daw yung mangyayari.
Ay! Nabago.
Three,
Ilan ka na?
four, five. Practice muna kami.
Three.
Six,
Four.
Boy, mukha ka daw artista, sabi ng bata, oh. Boy, sabi ng bata, si kuya mukhang artista.
Ha?
Mukha ka daw artista, boy. Ay! Seven. Ay, short. Ah,
Five.
short.
Six.
Patay, nahabol ako, guys.
Seven.
Ah, nakatingin pa. <laughs> Sabay tingin pa, ano. Eight. Uy, sure ball.
Eight. Wala, parang yan lang ako naglaro ah.
Patay, nagyabang, guys. Last.
Wala ka na.
Last. Wala mo muna.
Ay!
Hmm, tapos to, guys. O, pasa mo. Boy, pasa mo na maganda. R C B C. Short.
Wala.
Wala.
Ah!
Tapos na to. E J. Bang. O, three points, boy. Three points. One. One. Pangit ng tiro.
Two. Turog na to guys. Hindi na to makakahabol. Carry nyo sa, carry nyo sa blind na to. Chris Paul. Bang. Four, five.
So ako nga yung nanalo doon sa perimeter, three points, paunahan lang makasampung maids. Tapos pasa mo lang.
Uy!
This time naman, five straight.
Go, kailangan pala ganun.
Okay, kailangan mo mga five straight free throws, tapos miss out palit.
Curry. Ay, set tayo. One. Two. Hmm?
Nabilot.
Kainis. Wala agad yan. <laughs> Sakit ko. Gusto pa eh. Five straight to guys. Kailangan ko na itong shoot. Shoot ko na to lima. Kailangan ko itong ma-shoot. Two. Three. Last two. Four. Awa pa. Last one. Curry. Oh boy, ikaw na. Yo! Uh, wala na to. Simula bata ako, ginaganto na ako. Ito! Ma! Ma! Wow! Uy, wala!
Foul, may kamay.
Wala! Wala!
Foul! Replay?